Papunta ako ng airport ngayon, mga ka-OFW. Anong oras na ba? Mag alas 8 na, no? Kanina pa sila dumating actually, mga alas 6 ata ng gabi. Pagkatapos kasi ng trabaho, umuwi pa ako ng bahay. Inihatid ko yung mga gamit ko. So medyo na late ako ng konti. Pero maya-maya, kasi nandito na tayo sa may Tanah Merah, maya-maya ilang minuto na lang, makakarating na rin tayo doon sa may Terminal 4. Grabe, hindi rin ako nakatulog kagabi kasi yung nanay ko tsaka yung kapatid ko, first time travelers to sa abroad, no? So iniisip ko baka magkaroon ng problema sa immigration. Pero ang nangyari kasi niyan, naging maayos at smooth naman daw yung naging transaction nila doon kasi meron silang invitation letter, ano. Itong invitation letter, mga ka-OFW, kukunin nito sa Philippine Embassy. Nung present yung invitation letter doon sa Bureau of Immigration Officer sa Pilipinas, wala na masyadong tanong, tinatakan na kaagad yung <laughs> ano, yung passport nila. Siya nga pala, mga ka-OFW, yung invitation letter na manggagaling sa embassy, kailangan nyo ng appointment, ano. Kung gusto niyo magkaroon tayo ng separate na video kung paano magpa-appointment sa Philippine Embassy para makakuha ng invitation letter at kung ano yung mga requirements, mag-comment lang kayo sa comment section, okay? Andito na yung train, mga ka-OFW. Dito na tayo, mga ka-OFW, sa Changi Airport. Para makapunta sa Terminal 4, kailangan natin sumakay ng bus. Let's go! Alam niyo, nakakamiss din maglakad-lakad dito sa airport, mga ka-OFW, kasi ano, ang ginaw, <laughs> mabango, tapos basta ang ganda, ang laki ng airport kasi dito sa Singapore. Pero eto, mga ka-OFW, tingnan niyo yung kanilang ano, oh, laki ng stuffed toy. <laughs> Pasakay na tayo ng bus papunta ng Terminal 4, mga ka-OFW. Andito na tayo sa may Terminal 4, mga ka-OFW. Hinahanap ko lang yung nanay ko. <laughs> Tsaka yung kapatid ko. Ayun na sila, mga ka-OFW. <laughs> Hello. <laughs> Hala, uy, si nanay, oh. Hello. <laughs>